Kakagising lang ng ating bida at mukhang hindi maganda ang gising niya at iniisip pa na ako pa ang nagsabi sa kanila na mag-ingat para hindi magkasakit. Pero bakit ako pa ngayon ang nagkasakit? Nakita ng ina ng ating bida ang mukha niya at tinanong na nako, Jin Hyun. Anong nangyari sa'yo? Ayos ka lang ba? Sinagot siya ng ating bida na ayos naman ako, sa tingin ko. Tinanong ulit siya ng kanyang ina na talaga bang ayos ka? Pagkatapos ito tanungin ng ina ng ating bida sa kanya, agad itong may nararamdaman na sakit sa tiyan niya. Nagulat naman ang ina ng ating bida at agad na inalalayan siya. Kinamot na lang ng ating bida ang kanyang ulo at iniisip na trangkaso ba ito? Parang narinig ko na panahon daw ngayon ng trangkaso. Hindi naman siguro bird flu o kung ano ito. Siguro gagaling rin ako pagkatapos ng ilang araw na pahinga. Sa makalawa na ang S A T, kailangan ko na lang umasa na magiging ayos na ako pagdating ng araw na yun. Paalis na ngayon ang ating bida papunta sa kanilang paaralan, ngunit pinigilan siya ng kanyang ina at nag-aalalang sinabi na anak. Magpahinga ka na lang muna ngayon, ngunit sinabihan lang siya ng ating bida na ayos lang, kailangan kong pumasok sa paaralan. Nasa silid na ngayon ang ating bida at ang kanyang mga kaklase ay pinagtitinginan siya. Tinanong ni Moonjin ang ating bida na Jin Hyun, ayos ka lang ba? Anong nangyari sa mukha mo? Sinagot siya ng ating bida na ayos lang ako, pakiramdam ko lang parang baligtad ang tiyan ko at parang masusuka, pero ayos lang ako. Sinagot siya ni Moonjin na hindi ka nga okay. Napansin din ng kanilang guro ang sitwasyon ng ating bida at sinabi sa kanya na Jin Hyun, huwag kang manatili dito. Magmadali ka at pumunta sa infirmary, kailangan mo ng pahinga. Sumang-ayon naman ang ating bida sa sinabi ng kanyang guro. Inalalayan ni Moonjin ang ating bida na papunta sa infirmary. Habang papunta sila sa infirmary, tinanong siya ni Moonjin na Jin Hyun, alam kong may sakit ka, pero kaya mo bang maglakad ng diretso? Sinagot siya ng ating bida na oo. Sinabi na lang ni Moonjin na wala na talaga siya. Sa infirmary sinasabihan ngayon ng nurse ang ating bida na magpahinga ka na lang, pero kung sobra na, kailangan mong pumunta sa ospital. Pagkatapos ito sabihin ng nurse sa kanya, may nararamdaman na kurot ang ating bida sa kanyang tiyan at iniisip na ano ba ito? Infectious enteritis. Hindi, hindi pa naman tag-init at hindi pa ako kumain ng mga panis na pagkain. Paano naman ang peritonitis? Ulcer sa tiyan? Hindi. S A T na sa makalawa, gumising ka na. Ngunit bigla na lang naubusan ng lakas ang ating bida dahil na din siguro sa sakit na kanyang nararamdaman at pinagpasyahan na lang niya na magpahinga dahil iniisip niya na magiging okay din siya pagkatapos niyang magpahinga. Nakauwi na ngayon ang ating bida at nagulat ang ina ng ating bida nang makita siya at sinabi na naku, Jin Hyun. Sa tingin ko kailangan mo nang pumunta sa ospital. Ngunit hindi sumang-ayon ang ating bida sa payo ng kanyang ina at sinabi na hindi uubra na pumunta sa ospital.
Mas mabuti pang magpahinga muna buong araw, kaya matutulog na lang ako ngayon. Sinabi ng ina ng ating bida sa kanya na mukhang kanang bangkay. Patawa na sinabi na lang ng ating bida sa kanyang ina na totoo ba? Nang nagpapahinga na ang ating bida iniisip niya na yung gamot mula sa ospital ay pampakalma lang ang mga sintomas ng lagnat. Hindi naman talaga nito kayang gamutin ang lagnat mismo. Magiging maayos din ito bukas. Kinabukasan lalong lumalala ang sitwasyon ng ating bida at kumuha na ng mga gamot at iniisip na dalawang Tylenol, aspirin, at dalawang stomach protector, sobra ito sa dosis, ito na muna sa ngayon. Pero bakit ang sakit-sakit ng tiyan ko? Habang matamlay at pinipilit ang katawan na pumunta sa paaralan ang ating bida iniisip niya na hindi lang ba ito simpleng trangkaso? Kailangan kong gumaling agad para bukas. Ano ba ang dapat kong gawin? Nang makita ng guro ang ating bida na papasok ito sa silid agad niyang sinabihan ito na umuwi ka na agad. At sinabihan na ikaw ang pag-asa ng paaralan natin, pero bukas na ang S A T kaya umuwi ka na muna ngayon at siguraduhin mong makakapagpahinga ka. Sumang-ayon naman agad ang ating bida sa payo ng kanyang guro at agad na umuwi. Sa daan iniisip ng ating bida na hindi pa ako kailanman lumiban sa klase sa dati kong buhay, pero ngayon, uuwi ako ng maaga. Nang papasok na ang ating bida sa kanilang bahay iniisip niya na nasa restaurant sila kaya wala sigurong tao sa bahay. Nang inaayos na ng ating bida ang kanyang higaan iniisip niya pa din na kailangan ko pa ring makapag-practice ng ilang tanong kahit papaano. Ngunit nang makahiga ito agad itong nakatulog at sinabi na gawin ko na lang yun kapag gumising na ako. At dumating na ang araw ng S A T may iniisip ang ating bida ngunit habang may iniisip siya di niya napansin na malalaglag ang kanyang ballpen, agad naman niya ito kinuha at may napansin siya na may tumitingin sa kanya at tinanong na sino ka. Sinagot siya ng taong nakatingin sa kanya at sinabi na sino ako. At bigla niyang sinuntok sa tiyan ang ating bida at sinabi na ako ang future self mo na naging walang kwenta ang buhay. At bigla din nagising ang ating bida sa kanyang panaginip at niramdam ang sakit ng kanyang tiyan. Napansin pa niya na sobrang daming pawis ang nasa higaan niya at sinabi na hindi na biro ito. Pumunta na ng ospital ang ating bida habang siya ay nasa daan iniisip niya na ang trangkaso ay hindi naman ganito kasakit sa tiyan. Wala na tayong magagawa, pupunta na ako sa ospital. Sa ospital tinatanong ngayon ng doktor ang ating bida na matinding pananakit ng tiyan tapos sobrang pagpapawis. Hindi na yan parang trangkaso. Humiga ka na muna ngayon. Agad naman humiga ang ating bida at hinawakan ng doktor ang kanyang tiyan. Nang mahawakan ng doktor ang kanyang tiyan may nararamdaman siya na sobrang sakit.
Agad na pinayohan ng doktor ang ating bida at sinabi na Diyos ko, abdominal tenderness. Isa yan sa mga sintomas kapag may problema sa tiyan mo. Huwag mong pabayaan ito, gagawa ako ng note para sa iyo, kaya magpa-admit ka na sa mas malaking ospital. Nagulat ang ating bida sa sinabi ng doktor at agad ito bumangon at sinabi na pasensya na, pero pwede mo ba akong bigyan ng mga painkiller, gamot para sa lagnat, proteksyon sa bituka, at anti-inflammatory pills? Hindi ako pwedeng ma-admit sa ospital ngayon. Hindi pumayag ang doktor sa sinabi ng ating bida at sinabi na maaaring simpleng pamamagalang ng bituka, pero kung iisipin ang lokasyon, pwede rin itong stomach ulcer perforation, peritonitis, o kahit cholecystitis. Kung anuman sa mga yun, kung huli ka nang pumunta sa ospital, delikado ito. Nang sabihin ito ng doktor sa ating bida, iniisip niya na alam ko na tama siya, pero hindi ko kayang pumunta sa ospital at maghintay ng mahinahon para sa paggamot. Hindi ko kayang tanggapin yun. Mayroon na akong sapat na pagkakataon, pero hindi ko palalagpasin ang isa pang taon ng pagkaantala. Hindi ko kayang gawin yan. Pagmamakaawa ng ating bida sa doktor na malapit na akong mag-take ng S A T para sa kolehiyo. Kung lumala pa, pupunta agad ako sa ospital. Kaya, pakibigay na lang muna sa akin ang mga gamot. Nagdadalawang isip na ang doktor dahil sa mga sinasabi ng ating bida sa kanya, dagdag pa ng ating bida na kung may mangyari, pupunta ako agad sa ospital. Kahit na may mangyari, ako na ang bahala dun, please. Sinabi na lang ng doktor sa kanya na kung yan talaga ang gusto mo. At agad na binigay ng doktor ang gamot sa ating bida at pagkatanggap ng ating bida sa gamot na ibinigay ng doktor agad ito umuwi. Dito makikita natin na inaasikaso siya ng kanyang ina at kinakausap ng kanya ama na Jin Hyun, okay ka lang ba talaga? Sinagot naman siya ng ating bida na opo. Ma, pa, malungkot ako tuwing tinitingnan ko ang mga mukha nila, gusto kong tiyakin na mamumuhay sila ng komportable higit sa sinuman. Ayos lang ako, pupunta ako sa ospital pagkatapos ng S A T. Pagkatapos ng ilang oras na pagpapahinga ng ating bida may nararamdaman na naman itong sakit sa kanyang tiyan at iniisip na ito ba talaga ay stomach ulcer perforation. Parang tumutugma ang mga sintomas sa stomach ulcer perforation. Hindi ba't nangyayari ito kapag sobra ang stress? Pero hindi ko naman naramdaman na sobrang stress ako. Pwede bang dahil sa herbal tea? Hindi, hindi naman ito lason, at hindi ibig sabihin na uminom lang ako ng herbal tea ay magkakaroon ako ng stomach ulcer perforation bigla. Siguro nga ay mayroon akong hindi napansin na stress, pero paano kung talaga nga itong stomach ulcer perforation? Dapat na ba ako pumunta sa ospital ngayon? Tinignan ng ating bida ang orasan at sinabi na alas kwatro na ng umaga. Anong dapat kong gawin? Ayos pa naman ako, wala pa akong nakikitang sintomas ng blood poisoning kaya siguro kakayanin pa. Titiis muna ako ngayon, bata pa ako, kaya ko to.
Kahit pa stomach ulcer perforation ito, nakakayanan ko pa ang sakit basta't may painkiller. Kahit sobra pa, kakayanin ko hanggang matapos ang S A T kaya pagtityagaan ko muna at matutulog na lang. Bukas na ang S A T kaya ko to. Medical School ng University of Korea, tiyak na makakapasok ako. Araw ng S A T ito naman ng ating bida na lubhang malala at iniisip na ang lamig dito, may pumatay ba ng heater? Ang lala na ng sitwasyon ko. Habang ang mga estudyante ay naghahanda at nagdadasal para sa S A T, ang ating bida naman ay nilabas ang kanyang gamot at agad na ininom ito habang iniisip na mukhang lahat ay nasa sukdulan na ng tensyon, hindi ako pwedeng magpatalo sa kanila. Napansin ng mga kaklase ng ating bida ang kanyang sitwasyon at tinanong na Jin Hyun, ayos ka lang ba? Para ka ng bangkay sa itsura mo. Sinagot sila ng ating bida na okay lang ako. Iniisip ngayon ng ating bida na habang may nararamdaman na sakit na tiis lang, kaya ko to. Kahit mamatay pa ako, ayokong maghintay ng isa pang taon. Ilang minuto lang pumasok na ang facilitator ng S A T at sinasabi sa mga estudyante na iligpit na ang lahat ng nasa inyong mesa ngayon. Ipamimigay ko na ang mga selyadong pagsusulit. Hanggang sa matapos ang mga anunsyo, huwag na huwag ninyong bubuksan ang mga ito. Hindi ko konsintihin ang pandaraya. Napansin ng facilitator ang ating bida at tinanong na okay ka lang ba? Nilapitan ng facilitator para tingnan ang ating bida at sinabi na hindi ka ngang mukhang okay. Sinagot siya ng ating bida na ayos lang ako, ituloy na po ang pagsusulit. Nagdadalawang isip ang facilitator sa sinabi ng ating bida dahil halatang malubha na ang kanyang sitwasyon, ngunit sinabihan siya ng ating bida na seryoso po ako. Ipagbibigay alam ko kung sakaling hindi ko na kayanin. Sumang-ayon naman ang facilitator sa kanya at sinabi na ipaalam mo agad sa akin kung may mangyari. At nagsimula na ang unang pagsusulit, vocal language comprehension. Iniisip ngayon ng ating bida na mas mahirap kaysa karaniwan ng exam sa pag-unawa sa wika at matematika ng S A T. May ilang tanong din na mahirap marinig. Natatandaan ko pa rin ito kahit mahigit dalawampung taon na ang lumipas. Kung hindi ko yun maaalala, para na rin akong nag-aral ng walang saysay. Habang iniisip ng ating bida ang kanyang exam, biglang sumakit ang kanyang tiyan. Pinipigilan niya lang sakit gamit ang kanyang isang kamay at iniisip na isang taon na lang, hindi na pwedeng magtagal pa. Nag-aral ako ng mahigit walong taon para dito, pero kailangan ko pa bang magdagdag ng isa pang taon? Hindi ako papayag, kaya ko ito. At ang sunod na test ay mathematic test, napakalinaw na, kahit na mahirap tanggapin, hindi ko magagawa ang ibang bagay maliban sa magpahinga sa harap ng aking mesa. Hindi ko rin magagalaw ang lunchbox na inihanda ng aking ina para sa akin.
Napansin ulit ng dalawang kaklase ng ating bida ang kanyang sitwasyon at tinanong sa kanya na Jin Hyun, ayos ka lang ba talaga? Baka naman kailangan mo nang pumunta sa ospital. Sumang-ayon naman ang isang kaklase ng ating bida sa sinabi sa kanya at sinabi sa ating bida na tama, talagang hindi ka mukhang maayos. Paano kung may masamang mangyari sa'yo? Sinagot lang sila ng ating bida na ayos lang ako, at kung talagang nag-aalala kayo, huwag mo na akong kausapin at hayaan mo na lang akong magpahinga. Nainis naman ang babaeng kaklase ng ating bida sa sinabi at sinabihan siya ng kanyang kasama na hayaan mo na may sakit siya, hayaan na muna natin siya. Ang third test ay foreign language, hindi pa nakakapagsimula ang ating bida na sagutin ang kang test, bigla na naman siya inatake ng sakit ng kanyang tiyan. Napansin ito ng facilitator kaya nilapitan siya at tinanong na anong nangyari. Ayos ka lang ba talaga? Sinagot siya ng ating bida na ayos lang po ako. Iniisip ngayon ng ating bida na mas lalong lumala ang sakit ng tiyan ko. Hindi kaya nagka-blood poisoning ako dahil sa stomach ulcer perforation. Hindi naman siguro, kung kumalat ang blood poisoning sa katawan ko, magiging malubha ito, bababa ang blood pressure ko at magiging mapanganib. Dapat na ba ako pumunta sa ospital? Pero parang hindi naman ako sobrang lala, hindi, ayos lang, hindi pa naman ako masyadong malala. Dahil naaalala ko pa ang ilang mga tanong mula dalawampung taon na ang nakaraan. Naalala ko ang pakiramdam na ito. Pagkatapos ng foreign language test, kailangan ko na lang magtiis para sa isang test pa. Hindi ko nais na masayang ito. Kaya mag-emergency diagnose muna ako, okay pa naman ang paghinga, ang pulso ko ay mga isandaan at tatlumpu kada minuto, ang average ay mga isandaan kada minuto, kaya mabilis ang pagtibok ng pulso ko. Maayos naman ang carotid at femoral artery, ngunit may problema sa radial at plantar artery. Pero okay pa rin ang pagtibok ng pulso ko. Hindi pa ito emergency, konti na lang, isang huling pagsusulit, kailangan ko lang magtiis ng kaunti pa. At sa wakas natapos din ang S A T exam. Binalikan ng kaklase ng ating bida para tignan ang sitwasyon nito. Tinanong pa niya ito na Jin Hyun, okay ka pa rin ba? Sinabihan siya ng ating bida pero hindi niya ito marinig kaya mas nilapitan niya ito at sinabi na ano yun Jin Hyun. Sinabi ng ating bida na ambulansya bilis. Agad na sumigaw ang kanyang kaklase na tumawag na kayo sa one one nine. Bilis! Tawagin niyo rin agad ang mga guro. Dalian niyo, baka kung ano na ang mangyari. Kahit gulong-gulo na ang lahat sa sitwasyon ng ating bida, ngunit ang ating bida ay isa lang ang iniisip kundi sa wakas makakapahinga din.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。